O, eh, ngayon lang siguro nilagyan ng harang. Kagabi, umiwas daw yung babae dyan. Eh siguro nadulas din may mga ano pa, mga grabita. Hulog dito.
Ang wala na po
Eh wala eh, hindi nila tinakpan agad eh oh. Wala nang gagawin dyan eh.
Ginagawa nila yun, ayos-ayos ano.
Oo.
Nakakapal pa ng bakal, oh. Di ba nilagay nila, nilipis, oh.
Oo, dati 5'8" ang bakal eh. Ngayon, nipis na oh. Di 12 na lang. Di 12 na lang yung bakal na yan. Ayan oh.
Oo.
Eh yung 5'8" yun eh.
Nakakalak nila yun.
Wala eh, puta. Nakita ang CCTV eh. Tapos nagsabi si ano, si Jury. Yung katiwala dyan sa palengke, nasa lubong niya eh. Napaupo raw yung babae sa loob. Buti nga eh.